So hello mga babies! Nandito tayo ngayon sa Gold Isaac. So may magaganap ngayon dito na Dance Wars kasama po ng ating mga SB Hot Rocks. So good luck mga baby! Manunood tayo ngayon at titignan natin kung sino ang pinakamagaling. And good luck! So ayan mga babies, andito na tayo ngayon. Tignan natin. Ngayon medyo nagpa-practice ata sila ngayon. Tignan natin ang ating mga contestant. Ayan, let's go!
Sa inyo, at mamaya panoorin nyo kung sino ang aming major sponsor. Ayan ang pinapakilala ko sa inyo ang ating major, major sponsors ng SB Hot Rocks Dance Community. Ang tatawagin natin ngayon ay si Mommy Lizzie!
Pwede ba natin makuha ng isang card si Mommy Lizzie? Ayan. Hello po. Ang ganda ba?
Hello!
Ang ganda pa rin, di ba?
Ayan, good evening! Hello mga baby!
Hello!
<laughs>
Yung tabi mo, ayan. Huwag kang lalayo, ayan. Tapos na yung social distancing. Pwede na tayong lumapit.
Malalayo ko na kasi medyo
Patignan mo, no? Ang pretty.
Thank you, thank you.
umaangat na eh. Kailangan nag-aangat din ako banda dito para
Ayan, hello po, magandang gabi po.
Yeah, good evening po. Ayan.
Mommy Lizzie.
Mommy Lizzie, yes.
Ayan, so napapanood ko lang kayo sa Facebook, sa mga vlogs, sa mga shares ng mga mutual friends ko sa Facebook na sino nga ba si Mommy Lizzie?
Facebook, YouTube, yes, vlog. Yes, marami
Wow, thank you, thank you so
Yan.
na nakakilala
much.
Bakit nga po ba Mommy Lizzie ang tawag nila sa inyo?
niya.
Naging tawag siguro sa akin yung Mommy Lizzie kasi nakasalitain ko na sa sarili ko yung pagtawag sa lahat ng bebe and baby.
I see.
So, yun na yung itinawag ko sa aking mga baby followers.
Kumbaga parang yun ay nakasanayan namin lahat. So kaya naging tawag ko sa lahat is baby at ako ang naging tawag ng Mommy Lizzie.
I see.
Ayan.
So, kayo po ba ay single or married?
Married, married.
Married na.
Yeah.
Meron ng kasama na
Mga kasama ko ang aking prinsesa. So, apat yan, apat. I have my 4 kids.
Oh, I see. Ayan. So, meron na po kayong apat na kid.
Ayan.
Oh.
Yes. Habag naman ako doon sa nakita ko yung video ko. <laughs>
Ayan. Ano po yung inspiration nyo? Bakit kayo nakapag-come up na magkaroon ng mga tumulong, na tumulong sa mga nangangailangan?
So, ayan. Bale, ang naging inspirasyon ko po talaga mga babies is kung nakita nyo po yung video ko, yung MV namin, si Mommy Lizzie po ay nagmula po sa mahirap na buhay. Lahat po ng hirap siguro na pinagdaanan nyo at ng ating mga contestant, kahit pagsama-samahin nyo, siguro masasabi ko lahat po yun na pagdaanan ko. So, nandun po yung puso ko, ramdam na ramdam ko lahat ng hirap, lahat ng mga nararanasan ng mga taong tinutulungan namin. Kaya nandun po yung puso namin na handa kaming tumulong sa lahat ng bagay, hindi lang po sa may mga sakit, kundi sa lahat po ng mga nasusunugan at nababahaan. So, ayun, ngayon sa pag-invite po sa akin dito, thank you so much sa SB Hot Tracks. At sa mga contestant po, congratulations. Manalo matalo, panalo pa rin po kayo sa puso ng pamilya nating lahat at sa lahat ng ating mga manonood. Ayan.
Yes, maraming salamat.
Yes.
Alam mo ba, Sec Pancho, may trivia ako sa'yo.
Ano yun?
Yung sinasabi ni Mommy Lizzie na natutulungan, umaabot siya Luzon, Visayas at Mindanao.
Kasi meron tayong mga voluntary ng Visayas, Mindanao.
Mindanao. Ah,
Hindi man po ako nakakapunta ng mga lugar na to, Agusan del Sur. Meron po kaming isang team ng mga voluntary. Ikaw yung volunteer na maghahatid sa isang tao na nangangailangan ng tulong. Kung may lumapit po sa lugar mo, ikaw ang magiging daan para matulungan natin sila.
Yes, perfect.
perfect!
So, alam nyo na, meron po akong ilalapit sa inyo, ang aming foundation. Alam niyo na,
Ang ending siya, naging voluntary siya. <laughs>
meron po kaming, alam mo na, Lani, kung ano yun, ha? Foundation po namin yun.
Seryoso ba? Kasi kanina naman may pa-joke-joke ka. Kaya ayoko maniwala, <laughs> di ba?
Charot lang po. Pero I'm very much willing po na maging volunteer na makatulong talaga sa atin dito sa Barangay San Valley.
<laughs> Yes. Ayan, thank you so much.
Yes.
Actually, si Kuya Bunny, isa rin po yan sa mga nakasama ko na tumulong sa isa sa mga tao po dito sa atin, sa lugar po dito sa Sun Valley.
Sa inyong kaalaman, si Mommy Lizzie po ay kapitbahay lang natin dito sa Paranaque. At dahil dyan, marami siyang natutulungan most ng ating mga kapitbahay sa Paranaque.
Yes.
At isa rito, si Nanay Nita na taga Anniversary. Kilala mo ba yun, Ivan?
Ayun.
Si Nanay Nita?
Kilala ko yun. As in talagang kilala ko talaga si Lizzie.
Di ba? Kilala niyo ba si Nanay Nita?
Kilala ko yun.
Kilala niyo yun. At para mapakilala natin ang isa sa mga natulungan ni Mommy Lizzie, watch this.
So,
Sa natulungan ni Mommy Lizzie na ating kabarangay. Palakpakan naman natin si Mommy Lizzie!
yes.
Ayan.
Ano naman po yung feeling na na-witness po ng aming mga kabarangay yung pagtulong niyo po kay nanay?
Ayan, para sa akin, ang sarap sa pakiramdam, bawat taong tinutulungan natin, gusto ko sana maging inspirasyon ng mga tao. Matuto din po silang tumulong sa mga taong nangangailangan. Kagaya po ng ating mga contestant, sa inyo po mga contestant, good luck po and thank you so much and congratulations. So sa ating po mga contestant, wag po kayong mawawala ng pag-asa, laban lang po ng laban. Ano man po ang kalabasan, manalo matalo, wag po mawawala sa atin yung isang pangarap.
Yan, ganito yung mga influencers na dapat natin suportahan, di ba? So talagang sila yung mga sponsor na tumutulong bukal sa kanilang mga puso.
Ayun.
Yes.
Yes.
So sa lahat po ng ating mga audience ngayong gabi, tulungan po natin si Mami Lizzie.
Ayan. Please follow po.
So pwede natin siyang tulungan through following her social media account.
Yes.
Sa kanyang YouTube account, follow po natin at Mommy Lizzie Vlogs. Sa kanyang Facebook account, Mommy Lizzie, at ay, may TikTok.
Yes.
May TikTok si Mami Lizzie.
Pagtulong pa rin yan, bebe.
At Mommy Lizzie TikTok. Ayan.
Ayan.
Mami Lizzie, maraming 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 salamat.
Thank you so much po. Yes. Thank you, thank you. Thank you po sa lahat ng suporta.
Ayan.
Thank you, bebe.
Thank you so much, Mami Lizzie.
Good luck.
There you go. Ikaw ang nanalo.
Nandyan ba?
Si Jonathan Bagampuro.
Jonathan Bagapuro. Yan. Andyan. Yan.
Okay, nanalo po kayo ng 100 pesos.
Ate Beth meets Mommy Lizzie.
Nyo, hindi po ako isang sinungaling na tao. Gusto ko lang po tulungan yung mother ko. And salamat po sa lahat ng gustong tumulong po. Kahit barya lang po, malaking tulong na po para sa magulang ko po yun. Thank you po and sana po mapasaya ko po siya. Thank you po.